Magluluto tayo ng pucherong pampano. Naprito ko ng bahagya na yung pampano. Ito naman carrots at saka patatas. Lutuin natin ng bahagya. Prituhin ko rin yung saging. Saging na saba. Hanguin muna natin yung patatas. Ginigisa na natin yung bawang. Lagyan natin ng patis. Sama natin yung bitsuela. Saka yung repolyo. Lagyan natin ng atsuete powder. Ayan, luto na yung puchero.